Magandang umaga, narito na ang balitang nakalap ng Radyo Birada News Masbate. Nitong August twenty-eight, twenty twenty-five ay matagumpay ang isinagawang orientation sa tatlumpu't anim na barangay traesure na ginanap sa Municipal Conference Hall sa bayan ng Cataingan. Ang layunin sa orientation ay paghusayin ang kanilang kakayanan sa wastong pamamahala ng pananalapi sa pagsunod at patakaran ng C O A at D I L G. Ang Barangay Full Disclosure Policy, Budget Cycle at ang C O A Monitoring ay tinalakay rin sa pangunguna ni L G O six Jesusa N. Margallo na nagbahagi ng kaalaman upang matiyak ang mahusay na pamamahala sa pananalapi. At bilang pagsuporta sa mga kinatawan ng taga-barangay traesure o ingat yaman ng pananalapi ay naroon ang naturang alkalde na Alvin Co. Adoptante na dumalo rin sa naturang orientation para himukin nito ang mga kinatawan ng ingat yaman na maging tapat sa pamamahala ng pondo ng kanilang mga barangay. At para sa kaalaman ng mga Catainganon, ang naturang alkalde ay maingat din ito sa paggasta ng pera ng kaban ng bayan. At gusto rin ng alkalde, ang lahat ng ilalabas na pera ay dokumentado para mas maiwasan ang haka-haka sa ilalim ng kanyang administrasyon at walang malalamangan na mga mamamayan sa kanyang pamumuno at para makaiwas na rin sa mga controversial. At dahil sa pagpapakita ng suporta ng alkalde ay mas pinalakas ang orientation, tiwala ng mga opisyal ng barangay sa pananatili na transparency, efficiency at accountability sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Cataingan. At yan ang balitang nakalap natin mula sa D I L G Cataingan, mula na lang dito sa newsroom ng one oh one point three Birada News F M. Ako si Kabirada Weng. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Masbate.